Tapos na tapos na, mga kadugo, ang taniman ng palay dito sa aming lugar. Green na green na ang aming paligid. Sa ngayon, mga kadugo, andito tayo sa Pamana Farm. Ayan ang aming pinapatayong worship house. Wala pa ring pagbabago dahil wala pa rin pong budget para ipatapos. Blessed Friday morning to all of us, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Welcome to another vlog dito sa Levy Nacino Vlogs. Bibisitahin ko yung aming tanim na palay, mga kadugo. Tignan ko kung ano na ang kanyang katayuan. Bale, nung itinanim namin is June 17. So, now is 4 ba ngayon? 4? Yes, ay 5. Kasi Friday ngayon. 17, 13 plus 5. 18 days na siya na naitanim, mga kadugo, na transplant. Malalaki na, mga kadugo, itong katabi naming palay, oh. Marami ng gipi. Nagsisimula nang magbilog-bilog yung palay, oh. Malapit nang magpalabas ito ng, ano yun? Dawa sa Ilocano. Ito naman yung palay namin, mga kadugo. Inutusan ako ng aking asawa na bisitahin at i-video kasi hindi naman niya mabibisita dahil putol nga po yung kaliwa niyang paa. Sabi niya, "I-video mo nga at titignan ko." <laughs> Sabi niyang ganon. Ayan, ibibideo natin, mga kadugo, para makita niya.
Ay, nanggaling dito yung ano namin, yung tumitingin. Kasi halata, oh, bagong linis, bagong tabas tong kwan, pilapil. Ayan, i-video natin mabuti. Ano pa rin? Maano pa rin? Maluwang pa rin yung ano. Oh, dito naman dumadaan yung ano niya, oh. Yung patubig nung katabi namin. Nag-o-overflowing, oh. Hindi siguro makalabas doon. Ay, ayan. Nag-abono siya kahapon, mga kadugo. Ko, madulas itong pilapil kasi nakaano yung mga tubig, oh. Nabababad sa tubig yung pilapil. God help me. <laughs> Hindi ako madudulas. Ayan, teka muna. I-video ko muna, mga kadugo. Kasi pag hindi ko, nabitiwan ko tong cellphone ko, kasi kailangan makarating ako hanggang doon. Malapit na tayo doon sa creek, mga kadugo. Pero hindi ako makakarating doon kasi walang dadaanan dito sa may kanal. Ayan yung aming palay, oh, mga kadugo. Ayan. Hanggang dito. Ayan, oh. May mga kwan. May mga paisa-isang damo. Kasi hindi na gumamit ng ano yung aming tagapag, yung tumitingin dito sa aming rice land. Hindi na siya gumamit ng herbicide. Pinapatubigan na lang niya. Hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Thank you po sa mga nag-subscribe dito sa aking channel. Thank you din po sa mga nanonood. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed Friday and a blessed weekend as well. I love you with the love of the Lord Jesus. Bye-bye.